Kamusta, mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung bagong nailabas na balita patungkol sa trade ni Jonas Valanciunas at Malcolm Brogdon. Sinabi ng Los Angeles Lakers Vice President ng Basketball Operations na si Rob Pelinka sa pambungad na press conference nitong September na sila ay palagi silang magiging agresibo sa pagsisikap na gumawa ng mga upgrade sa roster. Ang isa sa kanilang mga potensyal na opsyon sa kalakalan, ayon sa eksperto sa salary cap ng Bleacher Report na si Eric Pincus, ay maaaring maging pares ng mga veterano ng Washington Wizards na sina Malcolm Brogdon at Jonas Valanciunas. Parehong pinupuno ang mga posisyon ng pangangailangan para sa Lakers sa center at point guard. Si Valanciunas ay nasa isang workable na kontrata para sa Lakers. Brogdon's contract ay maikli at mas malamang na kumita siya ng halos kasing dami sa susunod niyang deal, isinulat ni Pincus noong Setyembre 10. Iminungkahi ni Pincus ang isang trade framework para sa Lakers na maaaring makaengganyo sa Wizards na muling eruta ang veteranong duo sa Los Angeles. At ayon sa panukala ni Pincus, matatanggap ng Lakers sina Malcolm Brogdon, Jonas Valanciunas, at ang Wizard naman ay matatanggap sina D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino, Gabe Vincent o Jared Vanderbilt, 2029 o 2031 first round pick. Ibibigay ba ng Lakers ang una para sa pares marahil kasama sina Russell, Hood-Schifino at Vincent o Vanderbilt? Maaaring kailanganin ng Lakers na magdagdag ng isang backup na bantay sa paghawak ng bola, ngunit ito ay isang mapagtatalunang landas pasulong, sinulat ni Pincus. Ngunit ang iminungkahing kalakalan na ito ay maaari lamang bumaba sa panahon malapit sa huling araw ng kalakalan sa Pebrero dahil parehong hindi maaaring ipagpalit ang Brogdon at Valanciunas hanggang pagkatapos ng Disyembre 15. Ang pakikipagkalakalan para kay Brogdon at Valanciunas na nasa 30s na ay isang mapanganib na panukala para sa Lakers, lalo na kung ibibigay nila ang isa sa kanilang dalawang available na first round pick sa hinaharap na mag-aalis sa kanila mula sa hindi bababa sa pagsali sa usapan para sa isang star trade sa kalsada. "It better lead to a significant playoff result," isinulat ni Pincus sakaling makuha ng Lakers ang gatilyo sa trade na ito para sa dalawang veteranong role player. Ngunit kahit na hawakan ng Lakers ang kanilang draft capital, hindi sapat ang dalawang first rounders para makakuha ng star base sa kamakailang presyo ng naturang blockbuster trades. Ang isa pang panganib na itinuro ni Pincus kung isasama ng Lakers sina Russell at Vincent sa trade para mapanatili ang Vanderbilt ay ang tama sa kanilang point guard depth. Si Brogdon ay hindi kailanman naglaro ng higit sa 60 laro mula noong 2018-2019 season. Ngunit kapag malusog, isa siya sa pinakamatigas na point guard sa pagtatanggol at kayang itumba ang three-point shot sa mataas na clip.
Nag-shoot siya ng higit sa 41% sa nakalipas na dalawang season sa halos limang pagtatangka bawat laro. Sa kabilang banda, ang Valanciunas ay umaangkop sa hulma ng bruising center rookie na si Lakers head coach na si JJ Redick ay naghahanap na ipares kay Anthony Davis. "Tiyak na kailangan mong tingnan kung ano ang sa tingin ko ay talagang isang napakahusay na roster, isang napakabalanseng roster," sinabi ni Redick sa isang pakikipanayam kay Justin Termine at Eddie Johnson sa Sirius XM NBA Radio sa panahon ng NBA Summer League. Ang 7 foot 270 Lelabi Valanciunas ay nag-average ng 12.2 points, 8.8 rebounds, 2 1 assists at nag-shoot ng 55.9% overall at 30.8% sa three-pointers para sa New Orleans Pelicans noong nakaraang season. Bago yon, mayroon siyang limang sunod na season na may average na double-digit na rebounds. Ang parehong mga veterano ay umaangkop sa timeline ng Lakers kasama sina James at Davis upang i-maximize ang kanilang natitirang window ng kampyonato.